Sarap. Wow.
Nagadula amin ang mumi.
Wow.
Gulong.
Iyo, ano, sarap ng ating ano, dinner.
Magulong eh.
Dinner sa labas. Hello po mga ka-dragon. Ayan, magandang hapon po sa inyong lahat. Kaya ngayong araw guys, ipapakabit na natin yung net ng ano, bubong ng ating kubo dahil nasira na yung net. Ayan, ikakabit nila Kuya Efren. So ayan guys, good evening. Ayan, namiss namin matulog dito sa ano, kubo. Umuwi lang kami saglit at nagkuha ng mga gagamit namin. So ayan guys, naayos na rin nila Kuya Efren yung net dito sa ano, bubong natin. Ayan mga ka-dragon, magse-set up tayo dito ng ano, pang bonfire. Mag-ihaw-ihaw rin tayo dyan
Ihaw, ihaw.
ng bangus.
Maganda mag ano ngayon, mag bonfire dahil ano, walang hangin. Hindi nakakatakot magsunog.
Ha?
Sa gabing madilim.
Buti na lang di mahangin.
Ay, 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 kalabaw. Paano bang stand natin?
Napalibutan tayo ng
Ng apoy.
apoy. Mainit na.
Apoy at asukre.
Mainit na nga, lalo pang pinainit.
Nakwan na mo na. Nalinisan mo na.
Ito. Tinago mo na yung krudo mo, tita?
Oh.
Buhusan natin yan, oh. Mamaya.
Ata aruna, naglakam aruna nata.
Ayan mga ka-dragon, mag-ihaw tayo ng bangus. Bangus na cute. <laughs>
Bangus ni Kapitana.
Tapos mag-iihaw rin tayo ng ano dito. Sa bonfire, mag-iihaw tayo ng marshmallow. Hindi ko pa natatry yun eh.
Yung marshmallow.
Inihaw na. Hindi naman yung ano, yung oo, painitin lang nila.
Kaya nga, nakikita ko sa mga nagkukon eh sa, oo, ganun lang.
Hindi naman yung as in na ano,
Yung andi as inihaw.
inihaw. Ayan, gumagawa sila Gigi ng ano, stick para sa ating marshmallow.
Marshmallow.
Ito guys ay ano lang to, simpleng bonfire lang.
Bonfire, bonfire.
Para lang kami magapulpog ng ano, <laughs> ng manok. <laughs>
Nagapulpog kami ng tigi isang hita ng manok.
Lilimang piraso yung aming ano, oh, kahoy. Oh. Okay na yan. Basta makaluto lang tayo ng kwan.
Okay.
Marshmallow ba? Pwede naman naming iluto dito pero mas maganda kung nakaano siya.
Para
Para pil na pil namin, 'di ba?
kabango ng inihaw.
Hindi ko masyadong
Oh, di ba? Kasiksi naman ng tita namin na yan. <laughs>
Tita ko yan.
Tita ko yan.
Tita ko yan.
Dito. Dito gasto
Ante, oh.
Yan, ganyan.
Oh, diba?
Wag naman ano, parang ipainit mo lang, wag mo na maituno ng bonggang-bongga.
Magupo ka, tita. Magupo ka. Iikot-ikot mo din eh. Yan. Ikon mo
Ganyan?
<laughs> Masarap daw yan pag medyo natunaw.
na.
<laughs>
Ha?
Pag.
Sige.
Ha?
Ikot-ikot mo lang. Huwag niyong ikon eh.
Gasubay? Puor mo. Ano ay? Ganyan lang, oh. Ah, eh, ganyan.
Ay, hindi man nagadikit sa'yo.
Bakit sir ay?
Ikaw natin, try natin. Like, parang malakas ata yung apoy natin mga ka-dragon. Tama lang ba yan?
Bond. Kainin na?
Oo eh.
Tikman mo, ante, kung ano lasa. Punay dakil dati kwarta yun na eh.
Ay, naluto man!
Kaya! <laughs> Ay,
Ay, luto!
Maluto nga raw, pobre.
naluto garon.
Maglunag!
Masarap daw yan.
Sarap. Ay, oo, nakukon siya, ante. Para na siyang nalulusaw pag nakon siya. Tan mo?
Nagmimelt.
Mm. Di bagay pala sa inyo kahit ka pala nagpustiso. Mm. Sarap.
Ungaw?
Nagadula amin ang mumi.
Wow. Sarap nga eh.
Tunaw, matunaw pala.
Mm. Ha?
Matunaw.
Amoy ko na sa akin. Anong dangaw?
Sarap.
Dalawain ko na yung sa akin. Sarap. Kaya nga, masarap siya.
Makinit. Makinit pa.
Dalawin ko nga.
Hindi mo kasi masyadong nakuha niya sa'yo, ante, oh.
Mm. Mm.
Naimas, George! One! Patahagan ko. Oh. Bonfire.
Para matanggal din yung lamok.
Madalas to ginagawa sa kan, no? Sabi ng dagat pag kan.
Makapaltek.
Kaya pala pag may napapanood kang ano yung ginaganon-ganon nila.
Kaya nga, ali, sabi ko pati marshmallow na rin ginakon nila.
Hindi ko alam na marshmallow naman yon yung ginakon nila sa apoy.
Hindi ko manguya-nguya.
Ha?
Wala, kalamlambot.
Hindi na kasi masyadong nakuha.
Kainit. Nainitan ako.
Ha?
Siyempre, sama natin yan na
Nasarapan nga ni Tita Pasing, di ba, ante?
Kasarap nga.
Ang sarap niya pala mga ka-dragon. First time. Kaya na.
Hindi. Naalala ko tayo dito, Peng.
Ay, oo, kila.
Yun doon tayo kay Ate Kwam.
Pero hindi ko na try ng ganto-ganto.
Hindi ko na na ganyan na pala, oh. Ate Romalyn, di ba?
Sarap kaya alin.
Hindi tayo makakain ng kanin. Eh, mabusog na tayo dito.
Mas malo lang, mabusog ka.
Huwag kang paliliw ka, ante. Ano?
Cheers!
Cheers! Yay!
Oh, ano lang to guys ha, Mountain
1-1 kasi.
Ora ay ko.
Dew.
Oh, Mountain Dew lang to.
Coke, ay Coke.
Wag kayong ano.
Mountain Dew.
<laughs>
Last one. Nagustuhan ko siya mga ka-dragon.
Ayaw ko na.
Pero hindi namin maubos kasi ano, matamis.
Busog na ako.
Habang kon nga daw, sabi ng Ligaya, matamis.
Hindi, eh na.
Habang natagal, natamis.
Yes.
No, lumo ng samay. Kaya nga. Pero kung hindi mo kuwan eh, makkuan, hindi mo malasahan na matamis matamis. Pag hindi naluto.
Ano bang ginagawa mo?
Bunsa. <laughs> Magkape pa nga ako.
Ilaw na rin, ante.
Hindi na ako magkape. Baka
Ano pa na to?
Sarap po. Ay, nagme-melt.
nagpapakpak ko kanina ng pinapaitan.
Nagdala ka sana.
Meron dyan.
Ayun. Yun sana, ante Pasing.
Di man yata nagayat-gayat to ah.
Wala.
Gulong.
Iyo, ano, sarap ng ating, ano, dinner.
Magulong eh.
Dinner sa labas.
Tusok-tusok, tuhog-tuhog.
Naiwan ni Auntie Ligaya kasi yung videoke niya eh. Hindi kaganda sana magkantaan dito, oh.
Si Alan, di Oo, sinabi ko.
Anong ginagawa mo?
Ang pwede na rin sa Ate Jane. Pag nakakon na siya.
Bili niya daw 30. Napahirap ng kon o gayatin.
Pag nakakon siya.
Mga isang ribag ka, di ma 1,000.
Kala ko bawal ikon yun. Yung kanola.
Hmm? Apo?
Mamahalin.
Hmm? Pang ko lang.
Yung palaka.
Parang tayong kapalaki.
Ay, maganda na pag ano, may palaka na.
Palaka.
Dito na tayo matulog. Dito na rin natin iluluto.
Yung kwan eh, unang ulan na malakas. Ayun, ay, marami.
Oo.
Dito na naman tayo matulog.
Oo eh, may tulugan naman na tayo.
Hindi na katulad, dito na tayo magkano dati.
<laughs> Dati kawawa tayo dyan sa kubo eh.
Para tayong, kaya nga,
Oo.
okay, RRBS, dyan tayo nagakan.
Walang permiyan mag ano.
Magluto na naman sila ng kwan. Kasi sarap yung ginaluto nila eh.
Ne?
Sabi ni asawa ni Pindaw.
Ama, salamat po sa mga biyayang ito na namin magsilbing lakas po ito ng iyong pangangatawan. Mahal po namin ito sa aming paglilingkod sa iyo.
Ito.
Lulot po namin lahat sa kay Jesu Kristo. Amen.
Amen.
Kain tayo mga
Kain tayo mga ka-dragon!
Kain tayo ka-dragon! Ka-dragon!
Ayan.
Siyempre, madilim ang aming kapaligiran.
Late dinner na.
Ng oras na baga.
O, diba? Wala ka din kabusugan.
Yes.
<laughs> Ano man lang yung marshmallow, di naman makabusog.
Yak, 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 yak.
Ay, walang tabot ko.
Diyan sa ilalim nito.
Ang may wagang tabo.
Ito.
Pasa.
Bakit may kurap sa ka?
Kala ko mag-ulam ka ng kwan. Ng pinapaitan kaya nagkwan ako.
Tara.
Kutsara.
Ay. Pilin ko nga yung sunog.
Sarap.
No, sunog salo. Mga tayo na yung mga tayo juan. At luto ni.
Naunahan ka na namin sa bonfire. Nagbayag mo to man.
Ikaw mo sumangsang ko tayo. Hindi mo sa usaw.
Parang kadami ng kanin ko ah.
Ano sila nagkwan na yan?
Ang isip lang natira doon. Hindi natanggal ko, hindi pa man matanggal.
Ano? Mainit sila.
Doon.
Bangos.
Sabayan niyo kaming kumain. Kala ko nakabadyo eh. Wala ako yung kaagaw sa kwan.
Ngayon lang ako magkain ng gabi-gabi na. Sa bahay, maliwanag ko, nagkakain na kami.
Pagkasaing na pagkasaing niyo, pagkaluto, magkain kayo agad.
Oo eh.
Kami kahit maaga kami magsaing.
Hmm?
Anong oras kami magkain?
Kain na tayo, sabi nila, kain eh.
Kami, ganito, oras, alas 8.
Kami din.
Agad-igdakan pinalasisyon ah.
Minsan nga ako, ano na, 9% minsan.
Alas 8 kami nagkain tayo.
Umaga kami nagkakain pag nakaluto na kami.
Walang load yung kwan namin na TV.
Sino?
Nanonood ako kagabi. Ba't kaya walang nagasalita na? Yung pala walang load.
Tapos kami, makon na naman.
Hindi ko pinaloadan kanina.
Ang maririnig nyo lang dito mga ka-dragon ay mga huni ng mga insekto.
Ibon. Mga ibon.
Ibon. Kwik, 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 kwik. Yung ano, tik-tik.
Sarap ng
<laughs>
tulog ko kanina. Tanghali.
Mainit na mga ka-dragon. Nausok na.
Makulo na yan eh.
Meron pa tayong kwan, papaitan.
Yung nagbili ng pinapaitan.
Ano?
Nagbili ng pinapaitan.
Ginawa ko dyan sila alam.
Pinagluto.
Sila,
Mga binaba.
hindi.
Alam.
Putik.
Rambo.
Oh, bantay natin ngayon. Busugin natin ngayon yan si Rambo. Prepare ko si Kitty.
Oh, ayan guys, maturog naman na. Kalkalpas dala mga, maturog naman na.
Hindi kon lang.
Eh.
Pasok lang sa loob.
<laughs> Antipas hindi niya na raw kaya, antok na antok na.
Ma-medyas nga ako. Lamig.
Ako, magwo-work-work pa.
Wala akong yung bintana ay ikaw na magsara.
Ganyan na, para ano, malamig.
Wag. One.
<laughs> Ako man ang gilid. Ayan guys, may CR na nga kami. <laughs> Diyan pa sila sa labas umihi.
Yan pa yung tubig.
<laughs> Sayang daw yung tubig.
Yes.
<laughs> Anong klase yan?
Siyempre, mahirap magbiyahe.
Nagrereklamo nung walang CR, ngayong may CR.
Wag.
Doon pa din.
Kaya nga tayo nagpagawa ng CR para may gamitin.
Pang
So, ayan mga ka-dragon, kita-kits tayo bukas at inaantok ng mga ladies. Santi.
Sige, bye.
Good night, everyone!
Night!
Tulog na tayo.
Tulog na.
Alas 9 na. Oh, hanggang alas 10 na pala eh.
Arr! Arr! <laughs> Good night mga ka-dragon.
Alas 9:35 na.